Magandang farming mga kwatsero, kamusta kayo? Sana ay ayos lang. At ngayong araw nga mga kwatsero ay merong nagtanong sa atin. At ang tanong ni Sir Raul ay, pag may parasites, ano ang pwedeng gawin? Baguhan lang po, thanks. Wala pa masyadong alam. Alam nyo kasi mga kwatsero, hindi naman tayo veterinaryo at lalong hindi tayo eksperto. Ang sasabihin ko lamang kung ano yung practice namin dito sa aming farm. So pag sinabing parasites mga kwatsero, dalawang uri yan. Merong internal parasites at merong external parasites. At ano ang difference ng dalawa? Pag sinabing internal parasites, ito yung mga parasitiko na nakatira sa loob ng katawan ng ating mga alagang kambing. At kadalasan, ito ay ang mga bulate. At pag sinabi namang external parasites, ito yung mga parasitiko na nakatira sa may labas ng katawan ng kambing. Ibig sabihin, mga nakadikit lang sa balahibo o sa katawan nito. At ang halimbawa dito ay kuto, lisa, o di kaya ay garapata. At ang management namin sa internal parasites ay pwedeng oral administration o di kaya through injection. At pag sinabing oral administration, ibig sabihin yung gamot ay ipapadaan sa bibig. At ang example natin dito ay ang mga gamot na albendazole at saka fenbendazole. At ivermectin naman pag via injection. At kung ayaw nyong magbigay ng oral administration o di kaya via injection na gamot, meron po tayong available sa merkado, mga external application na gamot. Ibig sabihin, ipapahit o ipanliligo lang sa katawan ng kambing. At ang example nito ay ang wash out. Basta huwag kalimutan mga kwatsero, may mga gamot kasi na hindi pwedeng ibigay sa mga buntis na kambing. Kaya mahalaga na magpakonsulta sa mga veterinaryo. At tandaan, madali lang itong solusyonan basta meron ka lang sapat na oras na ilalaan para sa inyong mga alagang kambing. Muli, ako po si EL Lakwatsero na hindi eksperto, pero pwede na. <laughs> At hanggang dito na lang mga kwatsero. Bye-bye!